Dignum Cross Bracelet na pwede gamitin ng babae at lalaki. Ang Dignum ay isang uri ng banal na kahoy na kulay itim at minsan naman ay meron itong halo na pagka-brown. At ito ay ginawang bracelet at ang kahoy na ito ay may taglay na spiritual ability na nakakatulong sa tao kapag ito ay dala niya at kapag nabindisyonan para mag-activate ang mga bisa nito. Itong bracelet na ito ay pwede lang madala sa kahit saan mang lugar, pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo, iingatan mo lang ito, dadalhin palagi kahit saan man magpunta. Nagagamit ito bilang proteksyon sa lahat ng klaseng mga masamang espiritu na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao. Kasama dito ay yung mga aswang, mga demonyo, mga masamang engkanto, masamang kapre, duwende at iba pang mga gaya niya na mga nilalang. Nakakatulong rin ito magproteksyon sa kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipad hangin at iba pang mga espiritual na atake. Nakakatulong din ito magabay sa negosyo at hanap buhay. Sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa dahil ito ay binibindisyonan ko para makatulong sa panghanap buhay. At for more info, basahin lang po ang description na nilagay ko sa